Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw po ulit. Ako po ulit si Attorney General Du ng Batas Manggagawa at nandito po ulit tayo sa bagong episode natin ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Eli?
Uh, magandang araw sa mga boss, mga kamanggagawa natin. Ako si Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List. At meron tayong natanggap na naman na sumbong. Panoorin muna natin yung kanilang video.
Ah, kami po ay dumulog sa N L R C sapagkat nilalapit po namin ang aming problema sa magiging regularization po. Kasi po ang mga posisyon namin is necessary and desirable po. Kaya po kami lumapit sa N L R C. Pero ang naging tugon po ng company ay kami po ay hinold, hindi po kami pinapasok. Ah, ayun po. Kaya po kami lumapit dito sa kamanggagawa ni uh, Congressman Eli para po kami ay matulungan. Sana po ay matutulungan niya po kami.
So ka- kasama natin ngayon yung mga uh, dumulog sa Sumbungan ng Kamanggagawa ng mga taga ACCUTECH, no?
Mm, yan. ACCUTECH.
Tama ba? ACCUTECH?
Yes po.
Uh,
Ah,
ACCUTECH Steel.
pakilala muna kayo sa camera, isa-isa.
Oo.
Ako po si Richard Fremista sa Logistic Department, ACCUTECH Steel.
Mm.
Uh, ako naman po si Roger Arbanez ng ACCUTECH Production Quality Inspector ng ACCUTECH po.
Mm.
Yun,
Ako naman po si Domi Sikan sa ACCUTECH Steel. Machine operator po ako.
Ako naman po si Erwin Enriquez na nagtatrabaho din po sa ACCUTECH Steel bilang pong isang machine operator.
uh, baka, baka hindi kayo marinig dahil wala kayong ano.
Mm.
So, so, dali, ano ah, machine operator ikaw, ka, tsaka, tapos ikaw ay
Quality Inspector po.
Quality inspector.
quality inspector, tapos sir, ikaw, delivery.
Sa delivery po kami, sir.
Delivery.
Itong ACCUTECH ay anong anong produkto nito?
Mm.
Bakal po.
Bakal.
Gumagawa kayo ng bakal.
Um, nag-i-export lang po
So,
Export.
sila.
export. So, anong ginagawa ninyo sa trabaho?
Ano siya, service center, sir?
Uh, cutting lang po
Mm.
Actually, service center sa cutting.
kami.
Cutting.
Service center, cutting ng bakal.
Opo. Yes po.
So, mag-i-import kayo ng bakal, yung kumpanya, tapos kayo,
Mm.
Um, magpaputol po, magpa-process po sa
Kakatingin.
ipaprocess niyo yung bakal.
Mm.
Kakatin ninyo kung anong depende sa ano ng kliyente.
Um, size.
size po, opo.
Mm.
Tapos, i-deliver ninyo.
Yes po.
Mm.
Ilan kayo lahat empleyado dyan?
Um, sumatotal po uh, sa mga hundred plus, lahat po yun doon, attorney.
Mm.
Uh,
Mm.
Dami. Malaki-laki pala,
Oo.
madami po,
Eli, no?
Oo.
malaki-laki po yung company namin.
Gaano katagal na kayo nagtatrabaho sa ACCUTECH, mga boss?
Uh, sa akin po, since two thousand twelve, uh, almost thirteen years.
thirteen years.
Ako mga magpo fourteen, mga ganun, sir.
fourteen.
Mag-eleven po.
eleven.
Ako po mag na nine years, mahigit.
Ah, matatagal na. Matatagal na to, attorney.
Tagal na, oo.
P- pwede niyo ba ikwento sa amin ano yung sitwasyon doon sa ACCUTECH? Ano yung inilalaban natin ngayon?
At ano naging problema?
Uh, unang-una po, kaya po kami dumulog dito po sa Ah, kamanggagawa po, eh, nais po namin sanang ikwento ang aming ah, sumbong sa naturang kumpanya po.
Mm.
Kasi po ako po, eh, nag-umpisa po ako two thousand twelve eh, bilang helper.
Mm.
Hanggang sa po, hanggang sa naging machine operator po ako, hanggang sa naging overhead.
Mm.
Mga, ako, may bigat po yung position po namin doon.
Mm.
Ah, dito nga po, may mga sugat nga po kami, bakat ng pagsisikap po sa company.
Mm. Mm.
Pero yun po, hindi po nila nakita yung effort namin na kami maregular sa naturang kumpanya na ACCUTECH po. Is dapat naman po sa sana, di ba po, attorney?
Mm.
Ah, so hindi kayo regular?
No,
Hindi po. Ah, sa,
Sa
agency lang po.
sa agency lang po kami regular.
agency.
Pero po yung mga position po namin is ah, necessary and desirable po.
Mm.
Ah.
Ah, hindi, kung ano po yung ginagawa ng mga regular nila, mas higit pa po yung kakayahan namin na gumawa. So, nasabi ko po na karapat-dapat po sana kami na mag-regular sa company.
Mm.
Pero ang, ang sweldo ninyo, ah, minimum naman.
Minimum naman po.
Mm.
In thirteen years po, as of minimum lang po, six twenty-five.
Minimum pa rin.
Mm.
Position lang po yung nagbabago, attorney, actually. Kasi sahod po is same lang po.
Pero sahod, mga benefits.
Wala pong nagbabago. Yung benefits, although maganda naman yung benefits ng agency namin, ah, yun lang po.
Mm.
Okay naman po yung
Mm.
Ah, anong pangalan ng agency ninyo?
benefits niya sa amin. Ah, Dims International Corporation po.
Dames
Yes po.
Dames Corporation.
International. So, isa lang.
Mm, sa amin naman po, sir, C M C P I L.
Hindi, meron naman siya. Ah.
Ang reklamo naman po ng grupo namin, which is sa uh, delivery kami, magsasarado po kasi yung ano namin, C M C, last na ano nitong May katapusan, ng kontrata nila.
Mm.
Tapos, ang hinahabol namin dun is yung length of service namin, sir eh. Kasi iba-back to zero kami pag ipasa kami sa ano eh, bagong agency.
Mm.
Uh, ang dalas yan eh. Yung ano, pa, sara bukas ng mga agency,
Baback to zero daw po kami.
Mm.
iba para ma-back to zero yung mga nasa agency workers.
Mm.
Tapos, ang pangako nila, kung magkano lang daw po iabot, yun na daw yun.
Ano, walang batas-batas, gano'n. Sira ulo pala yun.
Kaya nga, yun ang sabi nila.
<laughs> Oo.
Tapos, ito namang ACCUTECH, simula sa Monday, kaming mga na nahuling nag-file ng L R C, hindi na daw po kami papapasukin.
Ah, so nag-file na kayo sa N L R C?
Mm. Nauna na po.
Ang
Hindi, na, na ano na kasi, na-assist na nung ating staff.
Mm.
Yes po.
Yang si
Kay Sir Mark.
Sir Mark po.
uh, Mark.
Mm.
Huwag niyo na sabihin yung apelyido, baka habulin
Opo, opo.
Baka huntingin eh.
sila. <laughs> Kahantingin sila.
<laughs>
<laughs>
Mabait yun, sir. Matinik yun eh, sir.
Uh, so, na-assist na kayo, nag-file na kayo ng case, no?
Yes, sir.
Anong ang final ninyo is regularization.
Yes po.
Oo po, sir.
Mm.
Pero,
Dapat may illegal dismissal na rin na final sa inyo.
Magpa- mag-a-add daw po kami, sabi ni Sir Mark, ngayong week. Next week.
Uh, mag-add kayo ng illegal dismissal
Mm.
Opo.
kasi hindi na kayo pinapasok. Pero kayo, pumapasok pa rin.
Kaya nga po.
ganun din po. Di na rin po kami pinapasok.
Hindi na rin sila pinapasok.
Ah, hindi na rin kayo pinapasok.
Mm.
Opo.
Bakit daw?
Kaya kahit hindi nagpalit ng Dames, Dames
Oo.
O, kasi daw po,
Oo, hindi
na doon pa rin.
ah, nung, nung huling, nung huling hearing po namin kayo sa Dole, kaharap namin yung arbiter po.
sila, hindi sila pinapasok.
Ah, sinabi po nung may mismong may-ari ng company na kami daw po ay nangihikayat di umano na maglilikramo, kaya po kami hinold. Pero hindi naman po yun totoo, attorney.
Kaya pala hindi sila pinapasok.
Tsaka anong
Ang
Saka anong problema nun?
problema kung ano ang problema kung magsusumbong kayo?
kaya nga po, kung para sa akin nga, kung wala ho sila ginagawang mali, di ba?
Tama.
Ba't po sila natatakot, di ba?
Tama. Tama. Oo.
Ba't po kayo kami pag-iisipan na gano'n? Ang pinaglalaban naman po namin, gusto namin na ma-regular. Yun lang naman po eh. Hindi naman kami against sa company nila eh.
Hmm.
Hmm.
Yun naman po yun sa amin. Pero bakit hinold nila kami? At sinabihan kami, attorney, na fifty percent lang po ng aming length of service, isusuli na nila kami sa D E M S. Ganun po, bibigyan kami ng panibagong trabaho.
Hmm.
Sino nagsabi niyan?
Yung may-ari.
Yung ano po, yung mismo may-ari po. Nabibigyan daw po kami ng ano, fifty
Mm.
fifty percent ng redemption.
percent length of service, tas turn over na kami sa D E M S. Si D E M S na daw po ang bahala, sabi sa amin.
Ah, mali yun.
Hmm.
Mali yun.
Yes po.
So pagka reklamo nyo sa DOLE, di na kayo pinag...
Opo. Hindi na kami pinapasok po.
Hindi na.
Kasi nga, sabi, nangihikayat kayo na
Nangihikayat.
Opo, yun po sabi.
magrereklamo.
Opo.
Eh, sira ulo pala yung ano nyo, eh. Sira ulo pala yung kumpanya nyo eh. Yeah?
Totoo lang po po.
Mm.
Eh, ano eh, na, napakadalas na, ano yan, na kwento ng manggagawa.
Reklamo.
Yan kasi yung tinatawag na contractualization eh.
Oo.
Mm, yun.
Oo.
Yun.
Wala kayong security of tenure kapag ka contractual kayo, kapag ka nasa
Tenure.
Mm.
Totoo po yun.
agency.
Nasa agency.
Anytime, pwede kayong tanggalin.
Mm.
Mm.
Yan yun, yan ang nilalaban ng labor movement sa napakatagal ng panahon, Eli.
Kaya nga eh. Oo.
Eh.
Binabanggit nga natin, linta yan eh. Yung mga manpower agency na yan.
Yun, tama.
Opo.
Wala naman silang, wala naman silang bahagi doon sa production mismo, doon sa ginagawa niyo, di
Totoo po.
Wala.
ba?
Opo, wala po.
Tapos regular kayo doon sa agency, hindi doon sa
Ay, yes.
Sa kumpanya.
Hindi sa company.
sa kumpanya. Kaya yan nilalaban natin, attorney.
Oo.
Um, mawala na yan, yung mga manpower agency na yan.
So sa ngayon, ang so dahil nakapag-file na kayo ng case, no, tututukan naman natin yan. Nandiyan naman si Mark, no, na ano, uh, ituloy-tuloy niyo lang.
Mm.
Yes, sir.
Mm.
Uh, kapag ka kasi, ito para sa mga viewers na rin, no, ayon sa batas, no, uh, sa DOLE Department Order one seventy-four dash seventeen, no, ang mga posisyon sa kumpanya na tinatawag na usually necessary and desirable, si Sir kanina, nabanggit niya, no, uh, hindi po pwedeng i-outsource yan sa manpower agency.
Mm. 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 Desirable. Mm. Mm. Mm.
Hindi yan po pwedeng contractual. Malinaw na malinaw yan doon sa batas na yon, no?
Regular.
Regular ka dapat. Pagka sinabi kasi usually necessary, desirable, Eli, kapag ka ba yung produkto ng iyong kumpanya, hindi yan lalabas kung wala yung posisyon na yan. For example, kayo, machine operator
Mm.
Q C po. Gaya po sa Q C.
kayo, di ba? Q C, Quality uh, Inspector.
Inspector po.
Mm.
Hindi lalabas yung bakal dyan sa A Q,
Mm.
Architect.
ACCUTECH kung walang machine operator o quality, di ba?
ACCUTECH na hindi nila. Mm. Tama.
Kung walang magdi-deliver,
Tama po.
Mm.
Opo, tama po.
di ba?
Mm.
Yun yun. At kaya, yun, hindi daw po pwedeng ilagay sa manpower agency ayon sa batas. Ano lang mga po pwedeng i, i, ano, ilagay sa manpower agency?
Mm.
For example, janitorial services, di ba?
Mm.
Hindi lalabas pa rin naman ng bakal kahit walang janitor, tama?
Tama.
Hindi naman humawak ng bakal yon.
Mm. Mm.
Security guard.
Yun.
Mm.
Yan yung mga po pwedeng sa agency.
Pero kapag ka nasa, lalong-lalo na nasa production, no, hanggang sa delivery, dapat yan regular ka sa principal.
Mm. Mm.
So tututukan natin yung Eli na
Mm, butas ng butas ng batas yan eh. Ilang taon na uli sa ano? Sa
thirteen, thirteen years na po.
thirteen, fourteen, mga ganun.
fourteen, ten, eleven, nine.
thirteen, fourteen.
Parang ganun.
Ah.
Sobrang tatagal na. Biruin mo, hindi pa, hindi pa regular.
<laughs> Regular sa agency.
Tapos, eh, tapos ngayon, bigla-bigla na lang, gusto, ilalaban lang yung karapatan nila, biglang tatanggalin.
<laughs> Oo.
Ang saklap pa po ng attorney nung last naming hearing ng arbiter, eh, parang di-discourage po kami ng arbiter.
Mm. Ano ano sabi ng arbiter?
Ang sabi daw po ng arbiter sa amin is, i-ano naman kung machine operator o Q C ka, i- i-employer mo si Dems.
Oo.
Regular ka naman sa agency mo.
Oo.
Ano bang minireklamo mo? Ginanon po.
Eh, kita. Kaya Department of Labor and Employer eh.
Kaya nga.
Nakakagigil yung mga ganyang arbiter eh.
Ah, oo.
Di-discourage po kami, attorney. Magsasalita po kami nung about sa mga benefits namin. Eh, binabara po kami. Eh, hindi po kami pinapag-explain ng maayos. Eh, ang ginawa po namin, nanahimik na lang po kami sa tabi.
Mm.
Yun lang po. Eh,
Dapat ibalik sa law school yung arbiter na yan eh.
Oo nga. Tsaka sa halip na kumampi ang DOLE at yung arbiter na yan sa mga manggagawa, kaya nga kay ginawa na ahensya para sa mga manggagawa, sumbungan nga kayo ng mga manggagawa eh.
Sa manggagawa.
Sa halip na pakinggan nyo at kampihan nyo yung mga manggagawa, kayo pa ang numero uno na nagdi-discourage sa mga manggagawa. Hindi na ako magtataka, attorney, kasi yung mismong sekretary ng DOLE na si Benny Laguesma, siya ang u- numero unong promotor niyan eh.
Eh, favorite mo talaga si Benny ah. <laughs>
Eh, kaya dapat dyan kay Benny na yan, matanggal na yan eh. Mapalitan na yan si Benny Laguesma.
Hindi, pag inere itong episode na ito, malamang baka tanggal na. <laughs>
Sana, hari nawa, matanggal na yan si Benny Laguesma.
magdidiwang kami, attorney, kung sakali.
<laughs>
Sige, ah, uh, final words niyo. Anong gusto niyo sabihin sa employer ninyo, do sa agency, at saka dyan sa arbiter na gago na yan?
Mm. Mm.
Ah, unang-una po, ang masabi ko lang po sa employer namin, sa una-una sa Dems, ah, sir, ah, wala po, wala naman po akong nakikitang pagkukulang ni Dems. Ang nakikita ko lang sa kanila na pag na ano na bakit sila galit na galit na kami umabot sa ganito, diba?
Mm. Mm.
Pero ang hinahabol kasi talaga namin is si ACCUTECH dahil po ang mga posisyon po namin is yun nga po, necessary and desirable.
Mm.
About naman po doon kay ACCUTECH, sana po uh, wag na po sanang maulit yung mga ganitong pagkakataon para po eh tuloy-tuloy po ang inyong kumpanya sa pag-unlad.
Mm.
Eh, kami naman po mga gawa ang gumagawa ng pera sa inyo, sir eh. Ma'am, shout out sa inyo lahat.
Mm.
Siyempre, wala naman, di naman kami against about sa company nyo.
Mm.
Di man kami tatagal ng ganito katagal kung sakaling hindi maganda ang aming performance, di ba?
Mm.
Kung hindi kami deserve na maregular. Uh, sana po, uh, di na maulit yung ganitong case. Siyempre, ma'am, huwag na
Mm.
Pagbigyan nyo kami sa aming mga kahilingan.
pabigyan nyo kami sa aming hiling na, yun, karapatan din namin na matanggap yung amin dapat.
Karapatan din naman namin.
Uh, about naman sa arbiter, uh, ma'am, kung hindi ko mamatandaan yung name mo, pero yung appearance mo is kilala ko naman.
Mm.
Uh, sana ma'am, huwag naman kayo maging obviously bias sa tao.
Mm.
Kahit ako, ma'am, di nakapagsalita sa sinabi mo sa akin, pero naramdaman ko, ma'am, nagsisinungaling ka eh, para binabaluktot mo yung batas eh.
Mm.
Opo, para sa akin lang yun, ma'am, ha? Opinion ko lang. Yun lang po, ma'am.
Mm.
Sana tuluyan na bumaba yung mga korap sa DOLE. Yun lang po.
Bago na kayo, ma'am.
Mm.
Bago na po kayo, ma'am.
Ikaw naman, tol.
At dapat po ay kampihan niyo mga ordinaryong manggagawa katulad namin, mga nagrereklamo sa inyong tanggapan.
Mm.
At doon naman po sa amo namin, boss, kasama niyo kami sa pag-unlad noon, maliit pa lang yung kumpanya noon, nandun na ho kami.
Mm.
Opo.
Mm. Mm.
Baka naman, no, pwede na hong pagbigyan yung aming mga kahilingan, boss.
Tama po.
Mm.
Total, okay naman yung performance namin, boss, eh.
Napakaliit ng kumpanya na ngayon, lumaki.
Mm.
Ayun lang po, boss. Sana po ay matulungan nyo kami sa ano, aming mga kahilingan.
Tama.
Sige, so tututukan natin yung kaso nyo, no? Alam mo, Eri, doon sinasabi natin ng mga nakarang episode, ang daming manggagawa, hindi mailaban yung karapatan nila kasi walang serbisyong legal.
Mm. Mm. Tama.
Kahit marami yung P A O, may mga P A O, di ba?
Yes po.
Mm.
Ang dami niya po, pero ang dami, mas marami nagrereklamo. Hindi nila kayang i-absorb lahat yung mga gustong magreklamo manggagawa.
Mm. Mm.
Kaya naman nandito yung show natin na ganyan, pub- public service talaga para sa mga ganitong klaseng sitwasyon.
Mm. Mm. Sumbungan eh. Kaya makakaasa kayo sa assistance ng sumbungan ng kamanggagawa, lalo't ngayon pa na meron tayong upuan sa
Salamat po. Opo.
Yun, tama.
loob ng Kongreso.
Opo.
At gagamitin natin yung ating upuan para sa mga ganitong kaso na pwede namang matugunan, pero dahil nga problema natin, hirap na walang lawyer, eh, di ba? Hirap na walang masan- masandalan tayo. Pero kinukumit ng Kamanggagawa Party List kasama ng Batas Manggagawa at ng buong sumbungan ng Kamanggagawa na ia-asistehan kayo hanggang sa dulo nitong kaso.
Salamat po. Salamat po.
Sige. So, ayun po. Uh, sana maging aral itong episode na to sa mga lahat ng mga agency workers na gumagawa ng mga trabaho na usually necessary and desirable.
Mm.
Sinasabi ko na po sa inyo, nasa batas po yan. DOLE Department Order one seventy-four.
Mm.
Bawal na bawal po yan.
Mm.
Ilaban po natin ang ating mga karapatan.
Mm.
Alam nyo, yung interest at karapatan ng manggagawa, lagi ko ito sinasabi kada episode, hindi po yan hinihingi. Yan po ay inilalaban.
Inilalaban. Mm.
At kapag ka ang manggagawa ay lumaban, nandito ako at si Kong Eli para tumulong sa inyong lahat.
Mm. Yan.
Eli?
Tinawag mo akong Kong. Meron kang ano, meron kang multa.
O nga pala, one thousand. <laughs>
<laughs> Sa mga kamanggagawa natin, sa mga boss natin na may kaparehas na problema, bukas po ang linya ng sumbungan ng kamanggagawa. Nandito po kami para mag-assist, lalong-lalo pa sa usapin ng regularization. Eh, alam naman natin kayang pagtagumpayan at meron kayong kasangga, meron kayong kakampi doon sa loob ng Kongreso. Nandito kami, nandito si Batas Manggagawa. Ilaban natin. Eh, baliwala yan kung hindi tayo titindig doon sa ating karapatan. So yun mga boss, maraming salamat.
Ako po ulit si Attorney General doon ng Batas Manggagawa.
At ako si Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List.
At ito po ang Sumbungan ng Kamanggagawa.
Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!